Guys, so yan. Ang ulam namin ngayon ay ginataang sitaw, kalabasa, tsaka sili na may karne. Yun ang sahog niya. Ako si nanay maghimay, tutulungan niya daw ako. Yan. Yan ang ulam namin ngayon. Gulay is life. Ayan, guys. Nahihirapan ako nitong kalabasa. So, ayan guys, bumili pala si Ate Roda ng taho. Linibre niya kami. <laughs> Ano pangalan nito? Soya? Ang lamig naman.
Oo.
Ilalagay dito?
Hindi ko alam. Hindi. Inumin.
<laughs> Give kay ate yung isa, no? Bigay mo kay ate. Kay ate, bigay mo. <laughs> Nay, yung ano na. <laughs>
Thank you.
Ay, welcome! Bangon. Mga tayo.
Mga tayo, mga tayo.
<laughs> Ni nanay, muna nga mangan. Paborito niya yung gata. Nakakita na po kayo ng original na placemat. Ito po, oh. <laughs> So, ayan guys, naglalaba pala ako. Malapit na pala ako matapos. Konti lang yung linabahan ko. So, hindi ko na kayo dadalhin, guys. Ayan guys, nandito na pala ako sa bahay. Nakauwi na ako. Kanina pa ako dito na daanan ko yung aking kasama, may kamarites na. May pasenyas-senyas niya pa. Oh, tignan niyo yan, tignan niyo yan. Marites yan. Oh, tignan mo. Oh, oh. Hapon na guys, alas 6 na ito niya. Yan ito sa amin. Oh, yung bukid, yung apartment doon. May apartment tapos doon, may mga bahay doon, malayo doon. Guys, maulang umaga po sa ating lahat. Lakas po ng ulan dito sa amin. Ayan. Ayan guys, lakas ng ulan. Ayan, magsuklay muna tayo guys. Suklay muna natin yung buhok natin. Ayan. Kape tayo guys. Ay, kape. Ay, oo nga pala, kape. Tsaka, ano ba to? Palitaw. At saka yung, ano ba to? Yung malagkit na kulay violet. Basta. Basta, <laughs> yun ang alam ko, kulay violet. <laughs> Ito po ang almusal natin. Ayan. Tsaka itong kape. Yung kasama ko pala, guys. Ito yung kape niya. Pero ewan ko, saan na nagpunta na naman. Tingnan natin siya, guys, kung saan na punta. Madilim dito sa loob ng bahay namin. Tingnan natin yung asawa ko. Ayan, oh. Ito na naman, andyan siya. <laughs> Mabubura na niyan. Kakukuskus niya. Mga damit namin, guys, pinalilipat ko, baka mabasa. Tuyo na mga yan eh. Lakas ng ulan. Grabe yung ulan, oh. Ano yan? At mahangin pa. Paano tayo aalis nito? Tayo makakapagsimba pag ganito. Wala nga naman <laughs> pupunta tayo na malakas ang ulan. E di, wa na. Guys, dito kami sa labas. Walang ulan. Titignan namin yung ano, yung bunga ng saging. Ayun o, may bunga na ako ng saging. Ayan, saging ko, guys, oh. Tinanim ko yan. Ako nagtanim dyan. Tapos, may kalamansi din kami dito, oh. May bunga na siya. Isang taon na mahigit to, guys. Isang taon, maliit pa siya, oh. Isang taon na yan. Magdadalawang taon na pala sa ano. Kailan ba yun? April. Oh, isang taon pala. Guys, dito. Yung ano namin, oh. Garden. May papaya kami. Ang liliit ng bunga. Ito yung patola. Ayan. Guys, tatabunan daw namin yung puno ng kamuting kahoy para magkalaman. Para marami siyang ano, laman pag ano, haharbisin. Kasaba. Kasaba tawag dito, diba? Kamuting kahoy. Sige, tabunan mo pa. Bumalik kami sa higaan. Matulog daw muna kami. Kasi daw maulan. So, ayan, bumalik kami dito sa ano, kwarto namin. <laughs> Kasi kwarto. Bumalik kami dito sa kwarto. Uy.
Tagalog yun, tamad ko nata.
Hindi. Maulan nga eh. Maglalaba tayo ngayon for today's video. Pero bago natin laban yan, bababad muna natin. Mga 10 minutes siguro. Luluto na ako ng pananghalian. So, yun.
Guys, continue lang tayo sa vlog natin. Hugasan ko muna itong mga pinagkainan natin. Natin. Para maluto. Ayusin natin dito sa may ano, lamesa. Kasi ang daming ano, mga anik-anik dito. Nasa lang natin yan. Kasi mga gamot niyan yan. Mother Earth. Mga ganito, mga pang-usok. Ulis lang ako dito. Amin guys, so walang ano, rough road pa lang siya. Yan. May butas pa yung pintuan ng banyo namin. Ay, ginatngat ng aso namin yan. So, ayan. Gusto ko nga lagyan ng ano, ng tawag to. Lalagyan ko na lang yata ng linoleo to para maganda naman tignan yan. Oh. Yan guys. Yan. Kahit dun, oh. Sa labas. Rough road. Lalagyan natin yan soon pag nagkapera tayo. Pag may pera na. Tulog pa yung kasama namin. Sara muna namin. Tulog pa siya. Sara natin konti. Ganyan. Hindi naman siya maistorbo. Dito pala ako sa may banyo, guys. Punasan ko yung ano, basang-basa dito kanina. Ewan ko anong ginawa ng asawa ko dito. Basang-basa. Huh? Nililinis ko lang ito kagabi. Nilinis ko, di ko na pinakita. Parang di ko na videohan. Bago ako naligo, nilinis ko pa to. Yan. Walang kalaman-laman yung banyo namin. Oh. Diba? Nagsasalamin pa siya, oh. Oh. Haggard. Haggard Versosa. So, yan. Dito makalat. Pasensya na kayo, guys. Ang kalat-kalat dito. Kasi ngayon lang na naman ang wala akong pasok. Ngayon, may time ako ngayon maglinis.
Yan lang. Natin. Ha? Manok na may miswa.
Kunin mo lang
Yung daw ang ulam namin, guys, manok daw na may miswa. Sabaw.
Yung ganun, pakita mo na
Ay. Oo nga pala, no. Wait lang, guys, papakita ko yung ano, yung patola. Guys, ang ulamin namin, patola, lalagay namin sa miswa. Ay, sotanghon pala, <laughs> hindi pala miswa.
Iris mo, yun.
Ayan, oh. Dalawa yan, guys. So, wait lang, kukunin ko po muna. Walang mag-video sa akin eh. Ito, guys, yung patula. Patula. <laughs> Patula. Yung ginawa ko sa ano namin. Mini garden namin. Yan, dalawa. Lalagay namin. Lagyan namin ng sotanghon tsaka chicken po yung sahog niya. Ayan. Hi guys, welcome back sa ating vlog. Kita na, maglalaba na tayo, guys. <laughs> Oy, <laughs> ang ginagawa mo dyan? <laughs> Sisimula na pala ako maglaba, guys. Kasi may laban akong comforter pala. Sampay ko na lang dito sa... Nabrush ko na pala po ito, guys. Nabrush ko na binabad. Guys, tapos na akong magsabon. Magbabanlaw na ako niyan. Guys, tapos na akong maglaba. Ayan na yung mga linaban ko. Yung mga kumot. Lagay ko na lang dyan. Oh.